Hi guys! Mga pagod na ang person. Sasakit ng paa. <laughs> Yung dalawa napakabilis. Iniwanan na kami. Nasa dulo na. Ah! Hiking pa more. Bilisan mo. Siguro sila Mara nakapahinga na dun. Sa dulo na.
Ano na yun?
Parang gusto ko na magpa. <laughs> Ano yan? Tungkod. Hindi na, <laughs> hindi na niya kaya.
Kaya ko, pero ang sakit na ng paa ko.
Yan, napala na mga namumundok. Hiking pa more. Imbis na natutulog sa dorm, naghanap po ng sakit ng katawan. <laughs> Papasok ka ba bukas?
Guys, mag-hiking. Leave! <laughs>
<laughs> Lakas mo!
Ah, secured!
<laughs> Secured ang ano. Ako pa.
Mag-live ka sa FB. Mag-live ka sa FB.
Wait, wait.